Hello, hello, Capricorn Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November three hanggang November nine. So Capricorn, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Wheel of Fortune. Yes. In the area of what you need, you have the King of Pentacles. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Knight of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the King of Swords. Wow, napakaganda. In the area of your challenge for the week, you have the Page of Swords. Ooh. In the area of your fortune, you have the Six of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Sun card. Wow, tapos na to. Kapag lumalabas si Sun card, ibig sabihin, gora na, maganda na to. This is really a beautiful week para sa inyo. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Capricorn, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations nyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung only way para po suportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Capricorn. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po ang uh, uh, background in your energy? You have the Seven of Cups. Seven of Cups, sinasabi sa iyo na yung spirit guides that there's this new door opening up for you. Okay? Um, ang importante, ikaw malinaw sa iyo kung ano yung pinto ang para sa iyo at open mong kukunin. Because maraming Capricorns this time around ang maaaring ma-confused sa maraming options na nakabukas para sa'yo. Some dyan pwede, some dyan hindi applicable sa life mo, pero gustong-gusto mo. Yung iba dyan, takaw mata. Yung iba dyan, maganda lang sa papel, pero kayang-kaya ba talaga ng katawang lupa mo this time, no? So, dito, ayon sa iyong spirit guides, kailangan mong pakinggan ang iyong intuition. Pakinggan ang iyong sarili. Alin ba sa mga pintuang ito or options or availability na ito ang pwede mong gawin this time? Meron kang King of Pentacles and the King of Swords here. Both are telling you to be smart and to be practical. Okay? Alin ba dyan yung practical gawin this time na pwede mong simulan ngayon at kayang-kaya mong panghawakan ngayon? Okay? Now is the right time for you na mag-evaluate, mag-brainstorm sa kung ano yung tamang piliin this time. Okay? At the center, meron kang Page of Pentacles.
Si Page of Pentacles, sinasabi rito, yes, meron ka talagang tatanggapin na bago sa buhay mo ngayong linggong ito. Whether a new job, a new opportunity, a new obligation or responsibility na buong puso mong kukunin. Sabi mo, sige, kunin ko, try ko. Um, gagawin ko yan. Um, parang ito naman ay ano eh, parang bukal naman sa'yo eh, na kunin siya eh. Kasi nakita mo yung halaga, nakita mo yung power sa'yo at yung magiging good outcome niya sa'yo. Whether ito ay kaperahan or advancement sa career o paglago ng buhay, pwedeng ganyan. But nevertheless, kayo po ay tinatawag na yung spirit guides, Capricorn, to make this your top priority. Okay? Hindi pwedeng distracted ka sa maraming bagay. Hindi pwedeng paiba-iba ka ng gusto or lahat ng atensyon mo ay paiba-iba mong binibigay. Kailangan nakatutok ka dito. You don't need distractions. You don't need confusions. Kailangan one thing at a time. Nakatutok ka sa isang bagay only para matapos mo yan at ma-accomplish mo agad-agad. Okay? Clarify natin to. The uh, Page of Pentacles being clarified by the Five of Cups. Okay. This new opportunity or new blessing, kung ano man tong bagong papasok sa buhay mo, ito daw yung somehow mapapaisip ka kung bibitawan mo na ba yung past or mag-move on ka na with this. Kasi kitang-kita ko rito parang meron ka pang pinapanghinayangan na isang opportunity or isang bagay from the past na hanggang ngayon asang-asa ka pa na meron ka pang mahihita doon. But yung pagpasok sa'yo ng bagong opportunity na to ay isang sign na time na for you na bitawan yun. Na parang, ah okay, may bagong darating, siguro nga bitawan ko na siya at hindi na ako aasa pa doon, parang ganyan. So, time na for you na ilaan ng effort, time, money, pagmamahal, expertise sa bagong papasok. And you will make this your new priority. Okay? Siya nga pala, Capricorn, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo? Nag-e-enjoy ng Capricorn reading natin today. Feel free to comment down, okay? In what you want, you have the Wheel of Fortune. Gusto mong magbago naman ang kapalaran mo this time. Sabi mo, God, please, baguhin mo na yung kapalaran ko. I want to win this. I want to change my life. Gusto ko na na magkaroon ako ng ipon, ng pera, ng budget, ng magandang trabaho, ng permanenteng trabaho na hindi ako contractual. Sana masagot na ako ng oo. Sana ako na yung tawagan. You want your life to change na.
Kaya ready-ready kang yakapin tong bagong opportunity or bagong pagkakataon para totally makabitaw na sa past, no? So, the Wheel of Fortune is here, giving you the energy na oo, malaki ang chance mo, Capricorn, na umikot ang kapalaran in your favor at napakaswerte mo this time. Okay? So, ngayon, ang challenge sa'yo ay kailangan talaga action, action, action. Kikilos ka para matupad to. Kikilos ka para maganap yan. Kasi si universe, universe and God wants to see kung ano yung kaya mong gawin para matupad lang yung pagbabagong gusto mo. Okay? Clarify natin, the Wheel of Fortune is being clarified by the Sun card. Yes. Ngayon, talagang malinaw sa isip mo na kailangan ng magbago, kailangan ng tumulay sa new era ng buhay mo. And your spirit guides are here telling you that th- this will be a good adventure. Dalawang sun na to ha, dalawang sun. Telling you, have fun, be positive, and open your mind. Maging bukas lang isip mo sa mga maaring mangyari, sa mga maaring pagbabago, and just ride the tide. Sakyan mo lang yung agos, no? Patungo sa pagbabago sa buhay mo. Kailangan dito active participant ka. Hindi pwedeng, ay ayoko niyan, ay bukas na lang, ay tinatamad ako. So paano iikot ang kapalaran kung malabo sa'yo yung mga bagay na dapat i-prioritize? So ngayon, have a clear mind on what you want to do. Then, think positive. Maging masaya ka lang, daanan mo lang, i-enjoy mo lang yung journey. Makikita mo yung outcome pabor sa'yo. Okay? So siya nga pala, Capricorn, since ito ay weekly reading natin, ano ang mga plano mo for the week na gusto mong matupad para sa'yo? I-comment mo sa baba, I plan blank this week to happen. I claim blank this win for me. So, i-comment mo yan sa baba and it will happen for you. Okay? In what you need, you have the King of Pentacles. You need practicality. You need a solid foundation sa ginagawa mo ngayon. Um, sabi ko nga sa inyo, baka makaharang din tong confusion. So, para mahanap mo yung grounding at yung tamang hakbang at yung tamang uh, disposition para mag- magamit mo to in your advantage, ay gamitin mo yung passion mo. Saan ka ba passionate? Saan ka ba, yung parang unting sabi lang sa'yo, ginanahan ka kaagad, um, may mga naisip ka kaagad. That is your passion, no? So, para mawala to mga confusion na to, harapin mo yung totoo at harapin mo yung practical na paraan.
na makatulong sa'yo forward. Sabi rin ng yung spirit guides this time around, you need to use all of your experiences in the past para makatulong sa'yo this time. Yung mga past experiences mo, for sure, for sure, marami ka natutunan doon. So ngayon, i-apply mo this time para mag-develop into something better na may matibay kang pundasyon, okay? For example, balak mo magtayo ng karinderya or restaurant. Yung mga natutunan mo sa past restaurants mo, sa past karinderya mo, magagamit mo yun this time para ngayon, hindi ka na magkamali tulad before, okay? Your spirit guides is also telling me na kailangan mo doon ng payo from someone na talagang marunong, expert, meron ng sinasabi sa buhay o successful in life na magbibigay sa'yo ng payo or guidance para alam mo na yung daan at ruta in your success, okay? Kaya maghanap ka daw ng tao talaga na, alam mo yun, magaling or, for example, um, balak mo pumunta ng Japan, maghanap ka sa pamilya mo or kaya kakilala na O F W dati para makatulong sa'yo makabuo ka ng plano. Kasi syempre, dati na siyang O F W, so ikaw, matutulungan ka niya sa mga dapat mong ihanda bilang bagong O F W, parang ganon. So, find this accomplished man na magbibigay sa iyo ng valuable information, okay? Para may pundasyon niyang mga bubuin mo. King of Pentacles, the Three of Cups. Who? Three of Cups, this time around, you need to surround yourself with the right people para maitanim mo to. Sabi ko nga sa inyo, sabi, katulad kanina, may taong tutulong sa'yo na expert sa concern mo para mabuo mo yan ng tama. But for others, nakita ko rito, samahan mo daw ng moral support from your friends, from your family members. The more na may mga tao kang naramdaman na sinusuportahan ka at talagang nasa likuran mo sa pagtayo nito, kakayanin mo eh, magagawa mo eh, no? Halimbawa, balak mo magtayo ng parlor, no? So the people around you will rally for you para, sige mare, tayo mo yan. Sige, dito kami, tulungan ka namin. So, lalong lalakas ang loob mo. At talagang hindi mo to bibitawan. Okay? So, find your tribe, find the people that will really cheer you para magtagumpay ang gagawin mo. Kasi importante yan. Sila yung magiging lakas mo para umabante ka. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Knight of Wands. Knight of Wands, sabi ito, ito ang naka-apekto dito. Kaya ready kang yakapin tong bagong opportunity at bitawan na yung past kasi ito yung energy mo eh. Nakatanggap ka ng magandang balita eh, na parang, okay Capricorn, sa'yo na yan. Capricorn, ikaw yung tinawagan, ikaw yung napili. Kaya ready ready kang i-achieve to kasi malakas ang loob mo this time.
Napaka-go-getter mo, achiever, um, talagang palaban eh. Yung, yung passion, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba? Find your passion para luminaw ito, para mawala yung confusion, para mahanap mo yung para sa'yo. Biglang boom, binigay sa'yo ng iyong spirit guides. This is a passion card. Kung nag-iisip ka ng drive, ng motivation, dedication, kumpiyansa, ito yon. Susugod ka kahit anong mangyari. Lalaban ka kahit anong sabihin ng ibang tao kasi alam mong ito yung para sa'yo. Kaya ipaglalaban mo to. At ready-ready ka nang kumawala sa past at harapin yung bagong future mo na may magandang balita. So ngayon, nakita ko yung pagiging busy mo na parang, for example, um, balak mo magtayo ng lugawan sa harapan ng bahay mo. Gagawin mo yan, susugurin mo. Sabi mo, sige, tayo tayo, luto tayo, gawa tayo, bukas ng gabi, simula tayo kasi may simba sa ganyan, may simba sa uh, piyesta sa bayan. Sige, gawa tayo ng mga lugaw, maraming bibili dyan. Yung parang sobrang drive mo, sobrang energy mo to make things happen, para yakapin to, napaka-importante this time. Okay? Knight of Wands is being clarified by, napakadami, isa pa. Knight of Wands being clarified by the Four of Pentacles. Yes. The Four of Pentacles is really telling you you're on the path of financial stability. Okay? Niyayakap mo yung mga bagay na alam mong importante sa'yo, kaya ang lakas ng loob mo this time na sumugod sa isang bagay kasi parte yon ng iniisip mong stable life mo. No? For example, sumusugod ka sa isang bagay kasi alam mong ito yung makakatulong sa negosyo, makatulong sa uh, career mo, makatulong sa promotion mo, kaya nilalakad mo, nilalakasan mo ang loob mo kasi parte siya ng plano mo. So, good for you. So, makakaasa ka na once maging successful to nilalakad mo, stability ang dulot nito para sa'yo. So, ngayon, paalala sa'yo, bitawan mo yung mga bagay na humaharang sa'yo at nagpapa-confuse sa'yo sa pag-focus mo sa bagay na ito. So, bitawan mo halimbawa yung computer games, yung chismisan, yung pagtambay, halimbawa lang, example ko lang yan, para mag- makapag-focus ka sa mas importante. Okay? In your near future, ito ka King of Swords. In the near future, ang tabayanan mo, maaring ito ay eleven days, eleven weeks, eleven months, or twelve days, twelve twelve weeks, mga ganyan. Na malinaw na sa'yo yung mga bagay na importante, priorities, aasikasuhin, at paglalaanan mo mar- ng maraming effort mo. At yung ibang bagay, ibang tao sa paligid mo na panggulo lamang, kayang-kaya mo na silang putulin. Okay? Nakita ko rito, you mean business. Napakaseryoso mo dito.
So sorry. So, parang kita ko rito, alam mo na yung ayaw mo, alam mo na yung gusto mo. Alam mo na yung aasikasuhin mo for the day, at alam mo na yung i-build up mo for your future. Nakita ko yung nakalatag na, nakalatag na lahat ng sisimulan mo for the day, sa hapon, pag-uwi. Everyday ito na yung i-prioritize mo. Very, very, ano ka na eh, sigurado na at kumakapit ka na sa isang bagay na alam mo maganda yung outcome for you. For example, uh, example lang to ha, bumitaw ka sa trabaho mo ng eight to five P M. Sabi mo, alit ang sweldo, ayoko na niyan. Pinili mo itong bagong opportunity na magbenta halimbawa ng um, pagkain sa bazaar. For example lang, example lang, diyan mo nila at ng effort mo, sabi mo, sige, sugod tayo, maraming kikitain dyan. Boom! Iniwanan mo yung past, ito ang niyakap mo, yung bazaar for example. At eto ka, winner ka sa bazaar. Nakatutok ka doon, hands-on ka, pinapalaki mo yung bazaar, pinapalaki mo yung stall mo doon, lumalaki din yung supplier mo, nag, nag-expand din yung mga iba't ibang pagkain na ino-offer mo, no? So, parang ganun. Parang busy-busy ka dito at expert ka na sa unang niyakap mo lang at ito'y pinapalago mo na, pinapalaki mo na. Parang ganyan. So, good for you. Good for you. Lumaki ka, lumago ka, at very hands-on ka na doon sa pinili mong pentacle na inaral mo ngayon. Ito ka in the near future. Bihasang-bihasa, um, hands-on, at parang super successful ka dyan. So, congrats, okay? The King of Swords, clarify natin. King of Swords being clarified by the Five of Swords, yes. Five of Swords, ayaw mo na mag-dwell sa mga negativity. Ayaw mo na mag-dwell sa mga paligoy-ligoy, sa mga laro-laro, sa mga um, temporary. No, ayaw mo na ng ganun. You want to make things right and you want to be serious about it. Sabi mo, ayoko na magsayang ng oras, ayoko na magsayang ng panahon, ayoko na sa palaro-laro, ayoko na sa mga paiba-iba. You want something permanent and you want something na mapanghawakan mo na sigurado sa buhay mo. Kaya aalis ka na sa mga bagay, sa mga tao na walang magandang dulot sa kinabukasan na gusto mong ibigay sa sarili mo. Which is good for you, ha? Congrats po. In your challenge, you have addiction. Compulsive need despite negative consequences, get support and therapy, healing, liberation, and support. Maraming iba't ibang mukha ito. Maaring sa alak, sa sigarilyo, sobrang computer games, sobrang uh, pag-shopping, uh, sobrang pag-online shopping pwede rin, or sobrang panonood ng T V, no? Kung ano yung ginagawa mo na sobra-sobra, na halos binabali na niya o pinipilay na niya yung araw-araw mong routine, masama na yan. So, make sure na alamin mo, Capricorn, yung mga sobra mong ginagawa na mali na para mabago mo pa, okay?
Another one, journey inward, the path to enlightenment starts within you. Yes, alamin mo sa puso mo kung ano yung mga bagay na kailangan mong baguhin. Um, introspective ito. So, you need to reevaluate yourself para maitama mo, okay? In your challenge, you have the Page of Swords. Sabi ng iyong spirit guides, challenge this time yung communication. You need to know the truth. Okay? So, kapag may, pag may nagbigay sa'yo o nag-relay sa'yo ng impormasyon, huwag kang basta-basta maniniwala agad-agad. Alamin mo muna, maging curious ka, ipagtanong mo, itawag mo muna. For example, lumapit sa'yo yung kumare mo, sabi, uy, Capricorn, sabi ni gantong kumare, palautang ka daw, ganyan-ganyan. Ikaw naman sumugod ka kaagad. So with the Page of Swords, alamin mo muna, totoo ba yun? May basihan ba? Confirmed ba? So huwag kang gagawa ng kilos nang hindi mo inaalam yung truth. Yun ang problema mo this week, okay? So importante, mababago mo pa to. So paalala sa'yo, kapag may narinig ka, kalkalin mo muna lahat, mag-research ka muna, magtanong-tanong ka muna bago ka humakbang, okay? Huwag kang papaloko sa scam, okay? Huwag kang papaloko sa mga maling impormasyon. Kailangan legit, kailangan totoo, kailangan may basihan, okay? Page of Swords, the Three of Pentacles, yes. Um, Three of Pentacles, may mga tao sa paligid mo, Capricorn, na maaaring magsabi sa iyo ng mga maling impormasyon. Ngayon, kalmahan mo lang, okay? Kalmahan mo lang ang puso mo. Huwag bira ng bira. Huwag sugod ng sugod. You need to cooperate with other people. Alamin mo, matuto kang makiramdam, matuto kang mag, mag, uh, magmasid-masid muna, no? Para alam mo yung next big step mo. Hindi pwedeng parang bata na napaka-immature kumilos. Kailangan maging matured ka. Bawat step, bawat sinasabi, bawat inaalam ay pinag-aaralan muna para hindi masira kung ano man tong inaasikaso mo o kine-create mo with a certain group. Okay? Huwag ka gumawa ng issue or drama sa community na ito o sa grupo na ito. Kailangan professional ka at isip ang pairalin mo, okay? In your fortune area, you have choosing your path, all is possible, okay? Lahat daw ng pwede mong gawin ay posible. Kaya huwag mo limitahan ang sarili mo. Now, the message, you have wondrous universe, walk in beauty. So, lagi mong tignan yung ganda ng buhay kaysa lagi ka ng, ng problema, naiinis, nagrereklamo, um, palaasa, <laughs> no? Huwag mong tignan yung buhay na puro negative or pangit. Dapat lagi mong tignan niya na maganda para maganda din ang balik sa'yo, okay?
In your fortune, you have the Six of Swords. This time around, makakaabante ka na. Meron kang ginagawa, meron kang inaasikaso na parang stuck, no? Ito mga nakaraang araw, nakaraang linggo, parang hindi umaabante or hindi gumagalaw. Ngayon, makakaasa ka, aabante na yan, susulong na. Kung meron kang hinihintay na development about something, darating na yan. Kung meron kang hinihintay na result, paparating na yan para maka-move on ka na at maka-charge forward ka na at gumaan na yung pakiramdam mo. Nakita ko rito, makakahinga ka na ng maluwag kasi yung kinakatakot mo na hinihintay ay darating na at makakaalpas na sa puso mo yung pangamba. Okay? So, sulong tayo forward. Let's move forward with life at uh, paparating na yan. Okay? Six of Swords. The Magician card. Yes, kayang-kaya mo daw to. Some of you, halimbawa, nag-iisip ng, kaya ko ba tong, kaya ko bang umalis dito? Kaya ko bang lumipat na ibang trabaho? Kaya ko bang lumipat na ibang bahay? Kaya ko bang iwanan sila? Kaya ko bang umabante nang wala sila? Yes, kaya mo. Because Magician card is a card of manifestation. So, card of ano din to eh, all is possible, especially here. So, kung iniisip mo na kung magagawa mo, yes, magagawa mo. Kaya-kaya mo sumulong sa buhay mo o sumuong sa buhay mo, paabante. Some of you nagpe-pray na parang, God, please, ibigay mo na sa akin yung hinihiling ko na maka, makasakay na ako sa barko o makapasok na ako sa kumpanyang yan or makuha ko na yung pera ko para makaabante na ako. Yes, makukuha mo sila. Yung minanifest mo will come to you this time at aabante na ikaw at yung inaasikaso mo. So congrats po. Like mo tong video na to para ma-activate mo tong manifestation power na ito. Okay? In your divine messages, you have nothing will come of this, of this situation. Yes, yung mga takot mo, confusion, atras abante, yung paghihintay mo sa past, walang mangyayari dyan. Yung mga negative self-talk mo, walang mangyayari dyan. Bitawan mo yan, okay? Always think positive. The answers you need are coming. Yes, yung mga tanong mo, kaguluhan, confusion, yung mga atras abante, yung saan ba ako pupunta, anong gagawin ko, masasagot na yan this time. Kaya lilinaw na ang isip mo with the Sun card, no? Malinaw na sa isip mo lahat ng gagawin mo moving forward. Kaya huwag ka matakot. Kung ngayon, puro ka tanong, di ba? Tinatanong mo, paano to? Paano yan? Saan ako pupunta? Itutuloy ko pa ba? Bibitawan ko na ba? Darating sa iyo ang kalinawan sa kung anong dapat mong gawin this week. So don't worry, okay? Pero nakita ko dyan, parang lalaya ka na. Lalaya ka na sa bigat, lalaya ka na sa pain, lalaya ka na dun sa kinakatakot mo. Don't worry, okay? The Sun card, kaya nakita ko talaga rito magiging masaya ka ulit eh. Okay?
You have the Ace of uh, Swords. Yes. Tamang-tama. Kakasabi ko lang, kalinawan ng isip. So Ace of Swords is really clarity. And Sun also is clarity. So both cards na sinasabi sa iyo yung spirit guides, sa pagkilos mo, sa pag-abante mo, sa pagsulong mo sa problema mong yan o sa goal mo, kailangan daw malinaw muna sa isip mo yung gagawin mo. Hindi mo kailangan malaman lahat ng sagot, pero kailangan malinaw sa isip at puso mo na ito yung tutulayan mo, ito yung gagawin mo, ito yung desisyon mo. Because the answer will come as you go by, okay? Ang importante, handa ka. Ang importante, buo sa loob mo yung sisimulan mo. Pag malinaw sa isip mo yan, okay ka na, okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Capricorn, unang-una, you have dogs, getting together with friends. Yes, ito yon. Your friends, your moral support, your backer ay nandyan. Go with them para lumakas ang loob mo. You have rabbit, too much concern with sexual matters. Oh, yung mga sexual matters daw, huwag mo masyadong isipin yan. Especially yung mga gender roles, kung babae man o lalaki. Let go of that. Focus on yourself and on your goal. Now, the message of camel, persevere and you will overcome problems. Yes. Magsipag ka ngayon, ilaban mo pa, everything will be fine, okay? Napakaganda for you. Another message of parrot, someone will gossip about all of your secret. Oh, ingat-ingat sa mga sekreto. Ingat-ingat sa mga nililihim mo, okay? Sorry. Hindi lahat ng tao kailangan nakakaalam ng sekreto mo, baka gamitin pa yan against you. So make sure na kahit kaibigan mo pa yan, kahit ka-close mo pa yan, don't share your secrets. Para balang araw eh, hindi mo problemahin yan, okay? Ang outcome ni Capricorn for November three to nine, you have the Knight of Pentacles. Yes, kung ano man yung plano na mabubuo mo this time, yung clarity ng mind mo, makakabuo ka na daw ng plano para next week, handa ka nang i-execute yung plano na yan. So, nakita ko rito, things are changing. Plans is being created. Handa ka nang bitawan yung dapat bitawan at susuong ka na paha, paabante sa buhay mo with a great plan. So ngayon, maging metikuloso, paghandaan, maging matalino, at maging sigurista, maging practical para yung step mo moving forward ay successful at walang delay. Okay? Importante, Capricorn, yung pagiging practical. Kailangan doable, attainable, um, kayang-kaya mong gawin para hindi ka ma-overwhelm. Okay? Knight of Pentacles, the King of Cups.
Sa pag-abante mo daw at sa pagtupad ng mga plano mo, Capricorn, kailangan daw relax ka lang. Uh, huwag mo hayaan na yung emosyon mo ay magdikta sa'yo. So kalamayin mo ang puso mo, huwag ka basta-basta sasabog at huwag na basta-bastang yung desisyon mo ay manggagaling lang porke umiyak ka, nasaktan ka, nagalit ka, o nalungkot ka. No? Kailangan isip ang pairalin. Don't take things personally. Maging matalino, maging kalmado para mahanap mo yung tamang proseso, tamang hakbang moving forward. Okay? Napaka-importante niyan para sa inyo. So Capricorn, ito po ang inyong November three to nine. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below na reading yung messages. Thank you again for watching Gandulo Capricorn. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.